Ang Pasko ay walang duda isa sa mga pinakahinihintay na pagdiriwang ng taon. Ang mga ilaw ay nagpapaganda sa mga lungsod, ang mga pamilya ay nagtitipon, ang mga regalo ay pinagpapalit at milyon-milyon ang nagdiriwang ng kapanganakan ni Hesukristo. Para sa marami, ang ikadalawamput lima ng Disyembre ay isang banal na araw na puno ng mga sandali ng pananampalataya at pasasalamat. Ngunit narito ang isang bagay na malamang hindi mo alam, hindi ipinanganak si Jesus noong Disyembre. Sa video na ito, susuriin natin ang mga kasulatan, tatalakayin ang makasaysayang konteksto at ibubunyag ang malinaw na ebidensyang nagpapatunay nito. At higit pa rito, aalamin natin kung bakit natin ipinagdiriwang ang Pasko sa petsang ito at kung anong buwan talaga isinilang ang ating tagapagligtas. Halina't samahan mo ako! Nagsimula ang lahat sa isang kautusan ni Cesar Augusto, ang emperador ng Roma, na nag-utos ng pagbibilang sa lahat ng populasyon. Nang mga araw na iyon, naglabas si Cesar Augusto ng isang kautusan na magpaparehistro sa lahat ng mamamayan ng imperyo ng Roma. Lucas, Kabanata dalawa, Talata isa. Ang kautusang ito ay nag-utos sa bawat tao na magparehistro sa kanilang sariling bayan. Kaya't si Jose, isang simpleng karpintero, at ang kanyang asawang si Maria, na noon ay nagdadalang tao, ay naglakbay mula sa Nazaret patungong Bethlehem, ang bayan ni David. Ngayon, isipin mo ang tagpo. Si Maria, sa huling mga araw ng kanyang pagbubuntis, humaharap sa isang nakakapagod na paglalakbay na higit sa isang daan at limampung kilometro. Walang kaginhawahan, mabilis na transportasyon o mga medikal na kagamitan. Bawat hakbang ng paglalakbay ay isang hamon. At bakit kailangang mangyari ito? Sapagkat ang Bethlehem ang itinalagang lugar ng Diyos na tumutupad sa propesya ni Miqueas. Ngunit ikaw, Bethlehem Efrata, na maliit sa mga bayan ng Huda, mula sa iyo lalabas para sa akin ang maghahari sa Israel, na ang pinagmulan ay mula pa noong una, mula pa sa mga araw ng kawalang hanggan. Miqueas, Kabanata lima, Talata dalawa. Pagdating nila sa Bethlehem, puno ang bayan dahil sa census. Hindi sila nakahanap ng lugar na matutuluyan at si Maria na nasa kalagitnaan ng panganganak ay nangangailangan ng isang lugar kaagad. Isipin mo ang pagkabalisa ni Jose habang kumakatok siya sa bawat pintuan, nakiusap para sa kahit anong espasyo, anumang lugar, kung saan maaaring manganak ang kanyang asawa. Ngunit lahat ng tuluyan ay puno.
Kaya't nakahanap sila ng masisilungan sa isang kuwadra, posibleng isang lugar na ginagamit para magkanlong ng mga hayop. Gumawa si Jose ng paraan sa kung anong meron siya. Marahil ay naghanda siya ng espasyo sa pagitan ng dayami at nilinis ang isang sabsaban, isang lugar kung saan kumakain ang mga hayop upang magsilbing duyan para sa batang malapit ng isilang. Doon, sa lugar na tila imposible, isinilang ni Maria si Jesus. Binalot niya ito sa lampin at inihiga sa sabsaban. Pag-isipan mo ito ng saglit. Ang lumikha ng sansinukob, ang ipinangakong Mesyas, ay nagsimula ng kanyang paglalakbay sa mundong ito sa isang napaka mapagpakumbabang tagpo. Walang marangyang pagdiriwang, kayamanan o palakpakan mula sa mga malaking tao. Isang sabsaban lamang, isang batang ina, isang ama na puno ng malasakit, at ang tahimik na kapayapaan ng gabi. Samantala, may naganap sa mga parang na magpapakita sa atin ng isang bagay na hindi mo pa napansin. Pakinggang mabuti. Ngayon, sa parehong rehiyon, may mga pastol na nasa parang at nagbabantay ng kanilang kawan sa gabi. At isang anghel ng Panginoon ang nagpakita sa kanila, at ang kaluwalhatian ng Panginoon ay nagningning sa paligid nila, at sila'y lubhang natakot. Ngunit sinabi sa kanila ng anghel, "Huwag kayong matakot, sapagkat narito dalhin ko sa inyo ang mabuting balita ng malaking kagalakan na para sa lahat ng tao, sapagkat ngayon ay isinilang sa inyo sa lungsod ni David ang tagapagligtas na si Kristo ang Panginoon." Lucas Kabanata dalawa, talata walo hanggang labing isa. Ang mga pastol ay inutusan na hanapin ang isang sanggol na binalot ng lampin at nakahiga sa isang sabsaban. Ito mismo ay isang pambihirang tanda. Paano maaaring ang isang hari ay naroon sa isang simpleng lugar? Nagmadali silang pumunta sa Bethlehem at natagpuan ang sanggol na eksaktong tulad ng sinabi ng anghel. Nang makita nila ito, napuno sila ng kagalakan at nagsimulang ipamalita ang balita. Sila, mga simpleng tao, puno ng paghanga, ang naging unang mga saksi ng kapanganakan ng Mesyas at naghayag ng kanilang nakita at narinig. Ipinakita ni Mateo ang isa pang kamangha-manghang pananaw nang ikwento niya ang pagbisita ng mga pantas mula sa silangan. Ang mga matatalinong lalaking ito na ginabayan ng isang bituin ay dumating sa Jerusalem at nagtanong, "Nasaan siya na ipinanganak na hari ng mga Hudyo? Nakita namin ang kanyang bituin sa silangan at naparito kami upang sambahin siya."
Mateo, Kabanata dalawa, Talata dalawa. Ang balita ng kapanganakan ng isang hari ay gumulo kay Herodes at nagdulot ng pagkabahala sa buong Jerusalem. Sa huli, natagpuan ng mga pantas ang bata na ngayon ay nasa isang bahay at sinamba siya dala ang mga simbolikong regalo, ginto na kumakatawan sa kanyang pagiging hari. Kamangyan, isang simbolo ng kanyang pagkadiyos, at mira, isang propesiya ng sakripisyong gagawin niya para sa sangkatauhan. Ang mga regalong ito ay nagtuturo sa tunay na layunin ni Jesus, maging hari ng mga hari, anak ng Diyos, at tagapagligtas na mag-aalay ng kanyang buhay para tubusin ang mundo. Ngayon, alam na natin ito, tuklasin natin ang buwan ng kanyang kapanganakan. Kapag pinag-uusapan natin ang paksang ito, napapansin natin ang isang detalye na madalas na hindi nabibigyan ng pansin, ang klima at mga panahon sa Israel. Sa Israel, sa buwan ng Disyembre, nararanasan ang taglamig na nagdadala ng mababang temperatura at maraming ulan. Sa mga lugar tulad ng Bethlehem, ang mga gabi ay maaaring maging napakalamig, na may temperatura na bumababa sa humigit kumulang lima hanggang pitong antas Celsius. Bukod pa rito, ang taglamig ay panahon ng madalas na pag-ulan na nagpapabasa ng lupa at nagiging mahirap ang mga gawain sa labas. Ngayon, isipin natin ang mga pastol na ayon sa Ebanghelyo ni Lucas, Kabanata dalawa, Talata walo, ay malinaw na sinasabi, may mga pastol sa mga kaparangan malapit doon na nagbabantay ng kanilang mga kawan sa gabi. Hindi masyadong lohikal na isipin na sila'y nakalantad sa matinding lamig at masamang lagay ng panahon habang inaalagaan ang kanilang mga kawan sa labas. Tradisyonal na tuwing taglamig, ang mga kawan ay dinadala sa mga silungan o protektadong lugar upang maiwasan ang mga pinsalang dulot ng lamig o ulan. Kung iisipin mong mabuti, ito'y nagbibigay duda sa ideya na ang kapanganakan ni Jesus ay nangyari noong Disyembre. Hindi ito tila angkop sa praktikal na konteksto na ipinapakita ng mismong tekstong biblikal. Ang ikalawang punto upang makarating tayo sa isang konklusyon ay ang kalendaryong Hudyo. Sanay tayo ngayon sa kalendaryong Gregorian, ang sistemang ginagamit natin para sa mga araw at buwan. Ngunit noong panahon ni Jesus, ang mga Hudyo ay sumusunod sa isang kalendaryong ganap na naiiba na nakabatay sa siklo ng buwan na lubos na binabago ang paraan ng pagtatala ng mga kaganapan at petsa. Ang kalendaryong Hudyo ay binubuo ng labindalawang buwang lunar na may dalawamput siyam o tatlumpung araw na may kabuuang humigit kumulang tatlong daan at limamput apat na araw sa isang taon, labing isa na mas kaunti kumpara sa kalendaryong solar na Gregorian.
Upang maitama ang pagkakaiba at maipantay ang kalendaryo sa mga panahon, nagdadagdag ang mga Hudyo ng ikalabintatlong buwan humigit kumulang bawat tatlong taon. Ang pagbabagong ito ay mahalaga sapagkat maraming kaganapan sa Biblia, kabilang ang mga kapistahan at pagdiriwang, ay mahigpit na konektado sa mga panahon at siklo ng buwan. Binanggit sa Ebanghelyo ni Lucas ang paglalakbay nina Jose at Maria patungong Bethlehem tulad ng nakita natin kanina. Ngunit dito lalo pang nagiging malinaw ang lahat. Ang Sukkot, na mas kilala bilang pista ng mga kubol, kilala rin bilang pista ng mga tabernakulo, ay isa sa tatlong pangunahing pista ng peregrinasyon sa kalendaryong Hudyo, kasama ang Paskua at Pentecostes. Sa mga pistang ito, karaniwang maraming tao ang naglalakbay patungong Jerusalem o mga karatig pook upang ipagdiwang ang okasyon. Ang Bethlehem, na matatagpuan ilang kilometro lamang mula sa Jerusalem, ay tiyak na mapupuno ng tao sa panahon ng Sukkot, na may mga pamilyang nagtatayo ng mga kubol at mga peregrinong nagpapakapal sa mga tuluyan at mga malalapit na lugar. Ngayon, pag-isipan mo ito, malamang at karaniwan noong panahon na iyon na ang senso ay isinagawa sa panahon ng malaking pista tulad ng Sukkot. Makatuturan ito mula sa praktikal at lohistikal na pananaw. Sa panahon ng mga pista, maraming Hudyo ang nasa kanilang mga bayan ng pinagmulan o malapit sa Jerusalem kung saan ang templo ang sentro ng mga pagdiriwang. Sa ganitong paraan, mas magiging epektibo ang pagsasagawa ng senso dahil sinamantala ang likas na pagkilos ng mga peregrino. Ngayon, ano ang ibig sabihin nito? Nangangahulugan ito na dahil sa pistang ito, maaari nating maunawaan ang panahon at kahit ang buwan ng kapanganakan ni Jesus. Bukod pa rito, ang Sukkot mismo ay may malakas na simbolikong koneksyon sa kapanganakan ni Jesus. Ang pistang ito ay nagdiriwang ng presensya ng Diyos sa kanyang bayan noong nasa ilang pa sila nang sila'y naninirahan sa mga kubol o tabernakulo. Narito ang paralelismo na hindi natin maaaring balewalain. Si Jesus, ang Emmanuel, na nangangahulugang Diyos na sumasa atin, ay dumating upang manahan kasama natin tulad ng sinabi ni Juan, at ang Berbo ay nagkatawang tao at tumahan sa gitna natin. Juan, Kabanata isa, Talata labing-apat. Narito ang ginto. Ang salitang tumahan sa Griego ay eskenosen, na literal na nangangahulugang nagtayo ng kanyang kubol o nagtabernakulo. Kung ang kapanganakan ni Jesus ay nagtugma sa Sukkot, ito ay hindi lamang praktikal dahil sa dami ng tao dulot ng senso, kundi isa ring banal na pagpiling puno ng kahulugan. Sa makatuwid, mayroon na tayong sagot. Sa lahat ng ebidensyang biblikal na tinalakay natin, malinaw na mas malamang na ipinanganak si Jesus sa pagitan ng Setyembre at Oktubre, sa panahon ng taglagas. At bakit? Dahil alam natin na si Jesus ay ipinanganak sa gabi ayon sa tala sa Ebanghelyo ni Lucas, at ang mga pastol ay hindi nananatili sa mga bukirin kasama ang kanilang mga kawan sa gabi tuwing taglamig, hindi tulad ng taglagas. Ang dahilan kung bakit nananatili ang mga pastol sa mga bukirin tuwing gabi sa taglagas at hindi sa tag-init, tagsibol o taglamig ay direktang konektado sa siklo ng pag-aalaga ng mga kawan. Sa taglagas, ang mga tupa ay kumakain ng natitirang sariwang damo bago dumating ang mga ulan ng taglamig, at ito ang panahong kailangang maging mas mapagbantay ang mga pastol. Ang mga mandaragit tulad ng mga lobo at asong gubat ay mas aktibo sa gabi, naghahanap ng madaling biktima, kaya't ang gawain ng mga pastol ay tiyakin ang kaligtasan ng kanilang mga kawan. Sa tag-init, ang temperatura tuwing araw ay napakataas, kaya ang mga kawan ay nagpapastol tuwing maagang umaga at sa hapon, pagkatapos ay iniuuwi sa lilim o mga kubol tuwing gabi. Sa tagsibol, ang mga damuhan ay nagsisimulang tumubo muli, ngunit hindi pa ito sapat upang magbigay ng masaganang pagkain, kaya't ang mga kawan ay nananatiling malapit sa mga nayon. Kaya naman, ang taglagas ang perpektong panahon para sa mga pastol na manatili sa labas kasama ang kanilang mga kawan tuwing gabi. Bukod dito, ang klima sa taglagas ay mainam para sa mga mahabang paglalakbay tulad ng ginawa nina Maria at Jose dahil sa senso. At ang pista ng Sukot ay nagaganap din tuwing taglagas ayon sa kalendaryong Hudyo, at may malakas na kahulugan at simbolismo na konektado sa pangalan ni Jesus sa Hebreo. Kaya bakit napili ang petsang ikadalawamput lima ng Disyembre? At nangangahulugan ba ito na ang pagdiriwang ng Pasko ay kasalanan? Ang sagot sa mga tanong na ito ay nagdadala sa atin sa Roma noong ikaapat na siglo, kung saan hinarap ng simbahang Katoliko ang isang malaking hamon, ang pagbabagong loob ng isang imperyo na sa loob ng maraming siglo ay naging pagano. Noong panahong iyon, ang mga pagdiriwang tulad ng Saturnalia na ipinagdiriwang sa katapusan ng Disyembre ay napakapopular. Ang pistang ito ay kinatatampukan ng mga salu-salo, palitan ng mga regalo at mga selebrasyong iniaalay kay Saturn, ang diyos ng agrikultura.
Naroon din ang pagsamba sa Sol Invictus, isang festival kung saan sinasamba ng mga Romano ang hindi matatalong araw na nauugnay sa winter solstice kung kailan nagsisimulang humaba ang mga araw. Sa halip na subukang ipagbawal ang mga pistang ito, gumamit ang simbahan ng isang estratehiyang pang-ebanghelismo. Muling bigyang kahulugan ang ikadalawamput lima ng Disyembre. Pinapalitan ang mga pagdiriwang na ito ng isang kaganapang Kristiyano na nagtataas ng tunay na araw ng katarungan ayon sa Malakias, Kabanata apat, Talata dalawa. Ngunit sa inyo na may takot sa aking pangalan, sisikat ang araw ng katarungan na may dalang kagalingan sa kanyang mga pakpak. Kaya ang kapanganakan ni Jesus ay sinimulan ng ipagdiwang sa petsang ito na may layuning ituro ang tunay na liwanag ng mundo, tulad ng sinasabi sa Juan, Kabanata walo, Talata labing dalawa. Ako ang ilaw ng mundo. Ang sumusunod sa akin ay hindi maglalakad sa kadiliman, kundi magkakaroon ng ilaw ng buhay. Ang pagbabagong ito ay hindi ginawa upang isakripisyo ang pananampalatayang Kristiyano, kundi upang mapadali ang pagpapalaganap ng Ebanghelyo. Ang pagpapalit ng mga pagdiriwang pagano sa mga selebrasyong Kristiyano ay tumulong upang mapatatag ang Kristyanismo sa mga kultura na patuloy na lumalaban sa mensahe ni Kristo. Isang makapangyarihang estratehiya ito, ngunit nagbubunga rin ng tanong kung ang petsa ay may pinagmulan sa kultura at hindi mula sa Biblia, mali ba itong ipagdiwang? Narito ang katotohanan na dapat nating tandaan. Ang kahulugan ng Pasko ay hindi nakasalalay sa petsa kundi sa kaganapang ipinagdiriwang nito. Sinulat ni Pablo, ang isa ay itinuturing na mas banal ang isang araw kaysa sa iba. Ang isa ay itinuturing na pantay-pantay ang lahat ng araw. Dapat magkaroon ang bawat isa ng lubos na paniniwala sa kanyang sariling isipan. Roma, Kabanata labing apat, Talata lima. Ang mahalaga ay hindi ang tiyak na araw, kundi ang puso kung paano natin ito ipinagdiriwang. Ang Pasko ay isang pagkakataon upang pagnilayan ang pagdating ni Jesus sa mundo upang ibahagi ang mensahe ng kaligtasan. Ang pagbago sa isang petsang dating nauugnay sa mga pagdiriwang na pagano at gawing isang okasyon para itaas si Kristo ay, sa katunayan, isang halimbawa ng tagumpay ng Ebanghelyo.
Ang mga bagay na dati tumutukoy sa mga idolo ay muling itinuro patungo sa nag-iisang karapat-dapat sa lahat ng pagsamba. Siyempre, habang ipinagdiriwang natin ang Pasko, kailangan nating mag-ingat na huwag maligaw sa mga tradisyong maaaring magpalabo sa tunay na kahulugan ng araw na ito. Ang Pasko ay hindi tungkol sa labis na konsumo, magarbong pagdiriwang o mga panlabas na simbolo lamang. Ito ay tungkol sa pagdiriwang ng kapanganakan ng tagapagligtas, siya na dumating upang tayo'y muling mapalapit sa Diyos. Kaya ang Pasko ba ay kasalanan? Hindi. Basta't ito'y ipinagdiriwang na may layuning sambahin si Kristo. Hindi ang pinagmulan ng petsa ang nagtatakda kung ang isang bagay ay banal, kundi kung paano natin ito ginagamit. Hindi ipinanganak si Jesus noong ikadalawamput lima ng Disyembre, ngunit ipinanganak siya at iyon ang mahalaga. Ang pagdiriwang sa kanya sa araw na iyon o anumang araw ay isang kilos ng pananampalataya at pasasalamat, hindi ng kasalanan. Ang mahalaga ay sa anumang araw, tayo'y nabubuhay upang luwalhatiin ang nagbigay sa atin ng buhay. Tulad ng isinulat ni Pablo sa mga taga-Kolosas, Kabanata tatlo, talata labing pito, at anuman ang inyong ginagawa, maging sa salita o sa gawa, gawin ninyong lahat sa pangalan ng Panginoong Hesus na nagpapasalamat sa Diyos Ama sa pamamagitan niya. Kaya magdiwang, magdiwang ng may pasasalamat, may layunin at may pagsamba, sapagkat ang Pasko higit sa lahat ay tungkol kay Jesus. Kung nagustuhan mo ang pagninilay na ito at nais mong ipagpatuloy ang pagtuklas sa iba pang nilalamang nakabatay sa Biblia, pindutin ang video na lumilitaw sa iyong screen ngayon. Huwag palampasin ang pagkakataong palalimin ang iyong pananampalataya at matuklasan ang higit pa tungkol sa perpektong plano ng Diyos para sa sangkatauhan. Maraming salamat sa iyong presensya, pagpalain ka ng Diyos at magkita-kita tayo sa susunod na video.